Hello guys, magandang araw. Ito na yung update ng bahay guys, oh. Yan, may mga pipe na yan sa gilid na baklas na namin. Dalawa lang kami ni Joseph niyan. Tapos ito na. <laughs> Pangit na siya guys. Kasi kinuha, kinuha na namin yung mga nasa dingding. Yan. Yan, pangit na siya guys. Ito yung toilet nila. Yung kwarto, shower. Hmm, si Yoyo Joseph. Yan guys. Tapos dito namin yan nilagay guys. Oh. Yan. Hmm. Yan. Puno na yung dalawa. Bukas papakita ko sa inyo yung taas. Tingnan nyo naman yung bahay nila guys. Oh. Puros kahoy lang, di ba? Hmm, mga kahoy lang yan guys. Yan oh. Kita nyo, di ba? Dinidikitan lang ng ano yung tinatawag na budo dito. Yung ganito. Dinikitan lang nila niyan guys para maganda tingnan. Hmm. Pero tumatagal siya guys, oh. Ilang years na to? fifty years pataas na. Hmm. Tapos kung gusto nyo palitan ng kulay, madali lang. Yan. Sayang talaga tong kitchen nila guys. Oh, tingnan nyo naman. Oh. Hmm? Ang ganda. Buksan natin ha. Yan, mabukas-bukas pa yan oh. No? Grabe no. Hmm? Ito guys, um, ilalagay mo lang yung plato dyan. Kusa na siyang mag, ano, mag, magbanlaw. Hmm, may lagayan pa dito sa baba. Dito. No. Sayang guys. Oh. Tingnan nyo naman. No. Grabe oh. Hmm. No guys. Sinasayangan lang nila no. Samantala sa atin, mahal to. Hmm. No. Baka makakita tayo ng pera dito guys. Di man ngayon, bukas. Yan, sayang yung mga aircon nila. No. Iniiwan lang. Tingnan nyo yun guys. Oh, no.
Yan, mga pinto. <laughs> Tinanggal na namin yung mga pinto guys. Yan, pinto dito. Ah guys, ito mahal pala to guys. Ito yung lock sa pinto. Automatic agad to. Hindi ko na kinuha kasi parang ano, mabigat siya dalhin sana sa atin. <coughs> Parang puno na ata yung box ko. Hmm, yan, update natin sa bahay guys ha. Yan. So yan lang guys, yung update. Pinapapanood ko lang kayo. Ito yung garden nila guys. Oh, ang ganda sana oh. No? Lagay-lagay ka dyan ng mga kangkong, mga ganyan, no? Sayang. So yun guys ha. Salamat sa panonood. Thank you.